Kasama po natin si Pastor Eric ng Team 700 Club. Ngayong gabi, target po nila makapag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos. At gaya na nabanggit natin, panalo din ng 20,000 ang charity na napili nila na nabanggit na ni Miss Kata, ang Operation Blessings Philippines. Now, it's time for Fast Money. Are you ready?
I'm ready, Ding Dong.
Give me 20 seconds on the clock. Eto na. Bukod sa sound ng mga hayop, ano pang sound ang kaya mong gayahin? Go!
Ambulansya.
Sa gabi, ilang oras naka-on ang aircon sa bahay?
8 hours.
Madudumihan ka sa trabahong ito.
Basurero.
Kung Ernesto ang name mo, ano kaya ang nickname?
Ernie.
On a scale of 1 to 10, gaano kagaling maghula hoop?
10.
Let's go, tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Bukod sa sound ng hayop, ano pang sound ang kaya mong gayahin? Ambulansya. Oh. Pastor, paano nga yung ambulansya? Ayan. Hindi, clear, clear na ambulansya kasi pag police car, iba rin. Mas mabilis. Wang, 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 mabilis. Nandiyan ba ang ambulansya? Wow! Ha? <laughs> Sa gabi, ilang oras naka-on ang aircon sa bahay? 8 hours. Kasi yan ang ideal number of sleeping hours na isang tao. Nandyan ba ang 8 hours? Nandyan. Madudumihan ka sa trabaho ito. Basurero. Yes. Kung Ernesto ang name mo, siyempre, paring Ernie yan. Ernie, Ernie. Survey. Nice one. On a scale of 1 to 10, gaano kang galing maghula hoop? Sabi mo 10. Ang sabi ng survey, nice one.
Pwede.
124. Very good, very good. Balik tayo, Sir Eric. Now, let's welcome back Miss Kata. Yep. Here we go. <laughs> Miss Kata, sa palagay ninyo, ilang puntos kaya ang nakuha ni Pastor Eric?
175.
Whoa. Not far. Quite close. He got 124. Ibig sabihin, 76 to go. 76. Napakadali na lang yon. At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Pastor Eric. Give me 25 seconds on the clock, please. Let's go. Good luck. Bukod sa sound ng mga hayop, ano pang sound ang kaya mong gayahin? Go.
Nanay ko.
Sa gabi, ilang oras naka-on ang aircon sa bahay?
8 hours. 7 hours.
Madudumihan ka sa trabahong ito.
Karpintero.
Kung Ernesto ang name mo, ano ang nickname?
Ernie. Earns.
On a scale of 1 to 10, gaano ka kagaling maghula hoop?
5, 5, 5, 5.
5, 5. Let's go, Miss Kata. Ito na po. Dito po tayo.
Yes.
Bukod sa sound ng hayop, ano pang sound ang kaya mong gayahin? Sabi niyo po, nanay ninyo. More or less, paano po ba ang sound niya? The way she talks or may specific ba siyang <laughs> sinasabi?
Halika dito.
Nandyan ba ang nanay ko? Nan?
O, di ba? May 7. Kami magkakapatid siguro yon.
Ang top... Yan. Ang top answer dito ay sasakyan. Nasagot ni Pastor. Sa gabi, ilang oras naka-on ang aircon sa bahay? Sabi niyo 7 hours. Ang sabi ng survey ay... Okay. Top answer, 6 hours. 6 hours ang top answer natin dito.
Sayang.
Madudumihan ka sa trabahong ito. Sabi mo, karpentero. Ang sabi ng survey ay... Good. Top answer! Karpentero, construction, top answer yon. Kung ang next name, ano kaya nickname? Sabi mo, Ernst. Nandiyan ba yan si Ernst? Oh. Ernie, Ernie. Ernie ang top answer, Ernie. 20 points. Miss Kata, 20 na lang. On a scale of 1 to 10, gaano kayo kagaling?
Ay, nako.
Nag-hula hoop talaga kayo?
Hanggang 5 lang talaga.
Hanggang 5. Bakit kaya? Kasi ang hula hoop ay hindi madali. Hindi naman lahat nakakapag-hula hoop. Kaya 50-50 tayo dyan. Ang tanong, yun din kaya ang sagot ng survey?
Oh, Lord.
5 for the win! Is it there? Yeah! Congratulations! Congratulations, 700 Club Asia. You have won a total of 200,000 pesos. Sir, ano po masasabi ninyo sa win ng 700 Club ngayon? And of course, on your 30th year.
Isa lang, thank you, Lord.
Yes, thank you, Lord. Wow. Amen. Maraming salamat. At of course, sa Razon family, maraming maraming salamat po sa inyo.